Sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez, napanatili ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas C M D ang kanilang posisyon bilang most dominant political party sa Kamara matapos makapagpanalo ng isandaan at apat na upuan ngayong Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Pitungput siyam ang re-elected incumbents at dalawamput lima ang bagong representatives. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, ang vote of confidence ay hindi lamang sa mga kandidato, kundi pati na rin sa uri ng pamumuno at pagkakaisa na kinakatawan ng Lakas C M D. Dagdag pa niya, bilang partido, lubos siyang nagpapasalamat sa mga Pilipino sa muling pagkilala sa kanilang papel bilang tagapagtaguyod ng kaunlaran at mabuting pamahalaan. Ipinagtibay din ni Romualdez na ang resulta ay isang matatag na pundasyon para sa hinaharap ng partido. Ayon pa kay Romualdez, tinataguyod nila ang long-term vision ng pamumuno, serbisyo at nation building. Dagdag pa niya, handa silang mas magsumikap, gumawa ng mas mahusay na batas at maglingkod sa bawat Pilipino. Aniya, patuloy din nilang isusulong ang mga batas na naglilikha ng trabaho, pagpoprotekta sa mga naaapi, pagpapabuti ng edukasyon at pagpapatatag ng demokrasya sa bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Mikael Aviso, Congress News.